Kuis, paano pumunta ng Zelis? Magkikita kami doon ni Krisha mamaya. Sa Zelis. Ah, doon kayo magde-date. Zelis at barbecue? Oh, Kuis. Barbecue house. Alam mo, yung Zelis na yan. Nakarating ako dyan na uh, nung uh, nineteen seventy-three. Kasi uh, binukas yan noong nineteen sixty-nine. Noong nineteen sixty-nine naman kasi na yon, si Ka Erning nagkaroon siya ng kaibigan na Kano. Yung Kano na yon kasi ipinakilala si Ka Ernie doon sa sister nung Kano. So, ayun. Nag-ano sila, nag kaigihan ba? Puka muna, puka muna. Ano to, uh, darating din doon doon sa Zelis. So, kaigihan sila. Isang gabi, nalasing si Ka Ernie doon sa may tinatawag na nating uh, boardwalk. Ngayon, wala na pala yung board, pero kilala pa rin siyang boardwalk, seafront. At uh, doon sa may tambak ng buhangin na yon, uh, doon sila nagkalambingan nung sister ng Kano. Pinanganak ngayon si Zelly. So, bilisan na natin yung kwento. Fast forward, nagtayo sila ng restaurant. Ipinangalan nila sa kanilang anak, Zelis. Nakuha mo? O ngayon, para makapunta ka ngayon doon sa Zelis, kung manggagaling ka rito, di kapag binagtas mo yung kahabaan na yan, yan, yung kahabaan na yan, pagtumbok mo doon sa Alfamart, kakaliwa ka. Diba? Ngayon, pagkaliwa mo, makakakita ka ngayon ng Iglesia ni Cristo. Lalagpasan mo yun. Tuloy, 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 tuloy. Huwag kang titigil hanggang makakita ka ng tulay.
Diba? Doon sa tulay, lalagpasan mo yon. Tuloy, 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 tuloy. May mga dumadaan ngayon na jeep, makakakita ka na. Makakarating ka sa tapat ng gasolinahan. Yung gasolinahan na yon, may humihintong jeep. Sasakay ka ngayon doon. Alam mo yung mga jeep na yan, merong isa nung araw na naging kaibigan ako. Pagka lumalabas siya galing dun sa Taripe, pagdaan niya rito, libre na ako. O, mabalik tayo. Sasakay ka ng jeep. Tuloy, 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 tuloy. Aabutin mo yung ulo ng apo na yan. Sa ulo ng apo, pag kumanan ka, hindi doon. Pag kumaliwa ka, hindi doon. Tuloy, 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 tuloy ka pa. Malayong malayo pa. Lalagpasan mo ang maraming landmark. Lalagpas ka sa Jackson. School yon. Doon ako nag-high school. Marami akong napaibig doon. Hindi doon. Sa katabi nun. Ituloy natin. Tuloy, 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 tuloy. Wesley. School din yun. Methodist. Methodist School. Lalagpas ka pa ron. Tuloy, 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 tuloy. Makakakita ka ngayon ng ulo. Parang ulo ng apo siya. Pero hindi. Kaliwa, bawal. Kanan, looban, hindi doon. Dire, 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 diretso ka pa doon. Kainip ka na ba? Uy.